Nawala yung singsing ko. Ulo! Siswimming muna po kami kay Bindoy. Jay, umupo ka. Ha? Saan ba tayo pupunta? Ah, dyan. Ah, doon ang daanan. Yung parang ano doon. Doon ba daanan? Yun? Ah. Saan yung property natin dyan? Yan? Ha? Yung property po namin yan. Yan sa may tuktok na yan. Hindi pa sikat tong ano na to. Kami dito. Ay, maganda nga. Daming basura oh. Oh, kung sino man yung nagpupunta dito, ba? Linis-linis din. Ba? Ang bihira oh. Ayan oh. Akala ko ba may naniningil ng ano, bayad. Eh bakit hindi nila mapanatili itong malinis? Hmm. Mga bote-bote pa.
Kaya nga, wala man lang basurahan dito.
Oh. Eh, kala ko ba naniningil? Para sa inyo sinisingil? Hmm.
Dapat to, kwan.
Kaya nga nagluluto sila. Hmm, ayan, may nagsisiga dito, may nagluluto. Bayan. Lang. Ligo ka na.
O, dili ko mo.
Oh, mag, oh, mag, maligo ka na, dali. Oh, ipipilm kita, dali.
Hindi ako.
Dali na, ikaw, lumangoy ka. Dali. One. Dali, lumangoy ka. Dito! Lumubog ka. Oh, hindi.
Pa doon, di dito.
Lumubog ka.
Ako lulubog. Ay, si Jessa, si Jessa marunong. Ako, tay. Ay, atay.
Ah.
Doon, pa doon.
Dito. Okay.
Ayun.
Oo.
Okay. One. Mas ka dyan, Jay. Eh, pal ka naman eh. Okay.
Ah.
Tingnan niyo yung reaction, tingnan niyo yung reaction. What happened, dude?
Nawala yung singsing ko.
Lagot. Ano yun? Sing-sing.
Nawala yung singsing ko.
Ulo!
It's either, ang ano lang yun, kay Jemima, kay Audrey, ako, at kay ano, kay Hailey.
Tingin nga.
Yun na yun.
Tingin nga.
Kasi nung binidyoan mo ko dito, wala na. Nireview ko sa C C T V, wala na.
Tingin, tingin, tingin. Tingin review ulit.
Wala dito, hindi, hindi mo marireview, tatanggalin mo. Kasi nung ta-, tayo pa, na suot ko pa eh, nireview ko na lahat eh. Doon naman, picture, nakita, nakita ko pa sa picture eh. Dito yun.